Mula sa sumunod na chapter, ang ating bida ay patuloy na tumatakbo at hinahabol ng mga kalaban. Ang ating bida ay napansin ang tunog ng isang crossbow na malapit ng pakawalan sa kanya. Si Encrid ay nagawang maiwasan ang ginawang pag-atake, nagpapasalamat din siya kay Jackson dahil sa naging malaking tulong daw ang natutunan niya sa kanya. Ngunit ang ating bida ay biglang nagulat, pinagpawisan din siya matapos marinig ang mga parating sa kanya. Ang narinig niya ay ang napakaraming pana na palapit sa kanya. Kaya naman siya ay wala nang nagawa at hindi na naiwasan ang mga ito. Matapos muling mamatay ang ating bida naman ay iniisip na iwasan ang ambush na gagawin ng mga kalaban. Matapos ipaliwanag ni Encrid na may plano siya dahil sa malamang may kalaban silang makita sa matataas na damuhan. Si Andrew naman ay mayabang na sinabi na wala siyang pakialam sa plano ni Encrid. Ang ating bida ay iniisip na hindi makikinig ang mga kasamahan niya sa kanya, kaya naman iniisip niya din na iligtas na mag-focus na lamang sa kanyang sarili para makaligtas sa gagawing ambush ng mga kalaban. Ilang sandali pa muli na namang na-ambush ang grupo ng ating bida. Si Encrid at si Henry ay sinubukan ang ibang direksyon, ngunit muli na naman silang nakasalubong ng mga kalaban sa napili niyang direksyon. Si Encrid ay iniisip na hindi magtatagal makakahanap din siya ng ligtas na ruta dahil sa kanyang paulit-ulit na araw. Matapos subukan na pumunta sa direksyon na east ang ating bida, siya ay muli na namang namatay dahil sa mga nakaabang na crossbowmen dito. Si Encrid ay sinubukan din ang direksyon ng north, ngunit dito naman ay nakasalubong niya ang mga nakaabang na grupo ng spearmen. Matapos makatamo ng mga pinsala, may pagkakataon daw na nagawa niyang hindi makita ng mga kalaban sa maikling oras, ngunit hindi daw talaga tumitigil ang mga kalaban para maghanap ng mga kalaban sa paligid. Ang ating bida ay napansin ang kulay green na uniform ng mga kalaban, kaya naman mukhang napaghandaan na daw nila ang magsagawa ng ambush sa lugar na ito. Habang gumagapang ang ating bida, iniisip niya naman kung ano nga daw ba kaya ang ginagawa ng napakaraming sundalo dito sa lugar. Sumapit na ang gabi at ang ating bida ay nagawang makakita ng liwanag. Si Encrid ay nagawang makita ang kakaibang watawat sa lugar na ito. Ngunit ang isang kalaban naman ay nagawa din siyang makita, at agad na din siyang tinapos nito. Habang dumadalak ang dugo ng ating bida, patuloy pa din siyang nagtataka kung ano nga daw ba ang tinatago ng mga kalaban sa lugar na ito. Ang eksena ay nalipat kay Andrew kung saan sinasabihan niya na naman ang kanyang mga kasama na tatapusin nila ang mga kalaban at uuwi ng may reward. Matapos mamatay ng ilang beses at subukan ang ibang mga direksyon, si Encrid ay napagtantong hindi niya kayang makasurvive ng mag-isa sa misyon na ito. Kaya naman nag-iisip ang ating bida kung ano nga daw ba ang kanyang gagawin. Ang ating bida ay iniisip na subukan na hindi na tumuloy sa misyon. Iniisip niya din na malamang makasurvive siya ngayong araw kapag ginawa niya ito. Si Encrid ay napag-isipan din naman na tumuloy at iniisip na hindi niya tatakbuhan na lamang ang misyon na ito.
Si Andrew ay napansin ang ating bida na mukhang balak na hindi tumuloy, kaya naman minamadali niya itong magpatuloy at sinabihan pang walang silbi ang squad leader na si Encrid. Ang isang lalaki ay sinabi naman na pakisamahan niya na lang si Andrew, dahil may mga paghihirap din daw ito sa pamumuno sa kanila. Ang ating bida naman ay kweneskon ang sinabi ng lalaki. Sinabi niya din na may limitasyon siya sa pag-intindi ng kanilang baliw na squad leader sa misyon na ito. Sinabihan niya din ang lalaki na tumigil na ito sa pagbuntot sa baliw niyang leader. Ang lalaki ay nainis sa sinabi ng ating bida, ngunit si Encrid naman ay pinatabi ang lalaki, at sinabing hindi na siya makatiis sa kanyang nakikita. Si Andrew ay naghahanda ng ilabas ang kanyang sandata, at sinabi na kung hindi na nga daw ba ito susunod sa kanyang mga ipag-uutos. Ang ating bida ay iniisip na kailangan niyang baguhin ang grupo. Si Encrid ay iniisip na hindi niya kayang makasurvive ng mag-isa. Kaya naman bigla niyang sinabi na gusto niyang siya na ang mamuno sa scouting squad na ito. Iniisip din ng ating bida na kailangan niya ang kakayahan ng kanyang mga kasamahan upang makasurvive sa lugar na ito. Si Andrew ay naiinis na sa ating bida, ngunit si Encrid naman ay iniisip na mas matagal nakasurvive si Andrew, si Henry at ang lalaking may peklat sa mata. Iniisip ng ating bida na ang lalaking ito ay malakas, at iniisip na gamitin ang lakas nito sa kanyang plano. Si Andrew ay kumpiyansang sinabi na maglaban na lang sila ni Encrid upang magkaalaman kung kaya nga daw ba siyang matalo ni Encrid. Napansin ng ating bida na maganda ang postura ni Andrew, kaya naman mukhang isa daw itong nobel noon. Si Andrew ay patuloy na hinahamon ang ating bida, at pinagmamalaki kung gaano daw kawalang kwenta ang ating bida. Habang iniisip na kailangan ng ating bida na makawala sa pag-uutos ni Andrew, galit namang sinabi nito na naiiba siya sa lahat, habang sinasabi na kailangan niyang tapusin ang kanyang tungkulin sa misyon na ito. Si Encrid ay sinabihang napakaingay ni Andrew, kaya naman lumapit na daw ito sa kanya, habang siya naman daw ay tatalunin si Andrew ng walang sandata. Habang naiinis si Andrew, siya ay mabilis na din na sumugod. Ang ating bida ay iniisip na mahihirapan siya sa katulad ni Andrew. Ngunit dahil sa pagiging pabaya nito at padalos-dalos, matatalo niya daw si Henry. Ang ating bida ay nagawang masangga ang atake ni Andrew. Siya din ay biglang nagulat sa ginawa ng ating bida. Kaya naman sinamantala ito ni Encrid para makalapag ng pag-atake kay Andrew. Habang iniinda ang pinsalang kanyang natamo, siya rin ay tuluyan ng napabagsak ng ating bida. Ang dalawa naman ay nagulat din sa ginawa ni Encrid. Matapos taplunin si Andrew, sinabi din ng ating bida na kung may problema nga daw ba sila sa kanyang pagiging leader ng grupo. Ang mga kasamahan naman nila ay hindi na nagsalita, kaya naman patuloy pa din na naiinis si Andrew. Matapos maging leader ng scouting squad, iniisip naman ng ating bida na isang hakbang pa lamang ang kanyang nagawa para sa misyon. Ang grupo ay nagpatuloy sa misyon habang naglalakad sa matataas na damuhan.
Ang isang lalaki naman ay tinatanong kung ano nga daw ba ang ginagawang kalokohan ni Encrid. Ang ating bida ay tinanong kung ano ang pangarap ni Henry. Ngunit dahil sa pagtataka tinanong niya naman kung bakit ito natanong ni Henry. Ilang sandali pa sinabi niya naman na ang pangarap niya ay magpakasal sa isang magandang babae. Si Encrid naman ay sinabi na kung gusto nito makabalik ng buhay ay kailangan nitong makasurvive sa lugar na ito. Ang ating bida ay patuloy na tinanong ang lahat ng kanyang mga kasamahan. Pati si Andrew ay tinanong ng ating bida, kaya naman sinabi nito na ang pangarap niya ay ang sundin ang huling habilin sa kanya ng kanyang nanay. At ito ay ang muling buhayin ang house gardener. Ang ating bida naman ay sinabi na pare-pareho lang ang pangarap nilang lahat, dahil sa kailangan daw nilang makaligtas sa misyon na ito. Ang ating bida ay muling sinabi na kailangan nilang makauwi ng buhay para sa kanilang pangarap, na ikinagulat naman ng grupo. Habang naiinis si Andrew, si Encrid naman ay iniisip na kailangan niyang bigyan sila ng motibasyon para maging handa daw ang mga ito at mas maging alerto sa kanilang paligid. Ang ating bida ay may itinurong direksyon at sinabing patamaan ito ni Henry ng kanyang pana na may taas na kasing taas ng kanyang ulo. Si Henry ay nagtataka dahil sa wala naman daw kalaban sa itinuturong direksyon ni Encrid. Ang ating bida naman ay seryosong muling sinabi na tumira si Henry dito. Matapos magpakawala ng pana ni Henry, siya naman ay nagawang makatama ng kalaban sa direksyon na ito. Dahil sa natamaan niyang kalaban, bigla naman siyang nataranta sa kanyang narinig na natama ang tao, at sinabing tumakbo na sila dahil sa mukhang may ambush na sinagawa daw ang kalaban nila sa lugar na ito. Si Encrid naman ay biglang kumilos at tinawag sila Andrew na sumama sa kanya. Si Andrew ay naiinis pa din sa ating bida, ngunit sumunod pa din naman ito. Ang mga kalaban ay patuloy pa ding naghahanda sa parating na kalaban. Ang ating bida ay nagawang mahanap ang mga kalaban at agad inatake ito. Iniisip niya din na kailangan nilang unahan ang kanilang mga kalaban na sumugod para sa kanilang advantage na makapagsagawa ng sorpresang pag-atake. Ang mga kalaban ay nagtaka sa kanilang narinig at nakitang ito ay isang kalaban kaya naman tinangka nilang patayin ang ating bida. Mula sa isang sulok si Andrew ay lumitaw at tinapos na din ang isang kalaban. Mula sa likod ni Andrew siya ay nakahanda ng tapusin ng kalaban. Ngunit ito ay bigla ding namatay dahil sa pagdating ng bodyguard nito na may peklat sa mata. Ang ating bida ay nagpatuloy sa pagtapos ng kanilang mga kalaban. Ngunit ang mga kalaban sa paligid ay naalerto at naghanda para hanapin ang grupo ng ating bida. Ang grupo naman ni Encrid ay naghanda na para sa mga kalaban na parating. Ang ating bida ay inutusan din ang kanyang mga kasamahan na patayin lahat ng kalaban na kanilang makita. Ang dalawang grupo ay nagsimula ng maglaban.
Iniisip ng ating bida na mahihirapan din ang kanilang mga kalaban na hanapin sila dahil sa mga matataas na damo. Mula sa isang sulok ay lumabas ang isang puma na ikinagulat naman ng isang sundalo. Dahil sa takot ng kalaban, bigla niyang naisipan na tapusin kaagad ang hayop na ito. Ngunit si Encrid ay dumating at biglang tinapos ang kalaban na nagtangka sa buhay ng puma. Ang ating bida ay napansin ang puma at iniisip na dahil sa hayop na ito nagawa niyang makasurvive nitong mga nakaraang buhay niya. Ang grupo ng mga kalaban ay sinusubukan daw na hulihin ang hayop na ito. Ang mga kasamahan ni Encrid ay sinabing tapos na silang tapusin ang mga kalaban. Habang sumusunod ang puma, sinabi naman ng ating bida na mag-umpisa na silang kumilos. Matapos ang ilang ulit na sinusubukan niyang makasurvive sa araw na ito, ang grupo ng ating bida ay nasa 6 na lang. Ang ating bida ay sinubukan din daw na hindi mabawasan ang kanilang grupo noong mga nakaraang ulit niya, ngunit hindi na daw maiiwasan na mabawasan ang kanilang bilang sa misyon na ito. Mula sa isang sulok ang isang kalaban ay nagpapatrol, at ito naman ay bigla nang tinapos ni Encrid. Iniisip din ni Encrid na maraming beses na siyang inulit ang araw na ito, kaya naman nakabisado niya na daw kung gaano karami at kung saan nakapwesto ang kanyang mga kalaban. Ang ating bida ay patuloy ginagabayan ang kanyang mga kasamahan upang maiwasan ang malalaking grupo ng mga kalaban. Ang grupo ng spearmen na pumatay noon sa ating bida ay mabilis na ding tinapos ng grupo ni Encrid. Si Andrew ay patuloy na nakikipaglaban ng bigay todo. Napansin ng bodyguard ni Andrew na masyado na itong pagod, malapit na din daw magdilim, kaya naman mahihirapan na silang hanapin ang daan palabas sa malawak na damuhang ito. Ang ating bida ay sinabing magpapatuloy sila sa direksyon na kanyang napili. Ngunit ang bodyguard naman ni Andrew ay nagtaka dahil sa pag-usad ni Encrid. Ngunit ang ating bida ay sinisiguro daw na dito ang tamang daan. Sinabi niya din na hindi siya tatanggap ng kung anong pagtutol sa kanyang utos. Kaya naman ang lalaking ito ay wala nang nasabi. Si Henry ay nagulat sa kanyang nakita dahil ang bodyguard ni Andrew ay nagsimulang tutukan ng patalim si Encrid. Ang lalaki ay sinabi na wala siyang balak na sumunod sa kamatayan ni Encrid, kaya naman hindi daw siya magpapatuloy sa daang napili ng ating bida. Si Encrid naman ay sinabi na alam daw ng lalaki na huli na para sa kanila na bumalik pa, dahil malamang napapaligiran na daw ng mga kalaban ang mga bakas na nasa kanilang dinaanan. Tinanong ng lalaki na kung dapat nga daw ba siyang sumunod na lang sa mga utos ni Encrid. Ang ating bida ay itinabi ang espada ng lalaki, at sinabi sa kanyang mga kasama na gusto niya ding makasurvive sa misyon na ito. Si Andrew ay iniisip na si Encrid ay isa lamang basura noon, gaya ng kanyang tatay na sinayang lamang noon ang kanilang yaman. Si Andrew ay naalala ang habilin sa kanya ng kanyang nanay. Kaya naman si Andrew ay iniisip na nakikita niya ang katauhan na gusto niya maging kay Encrid. Ang ating bida ay muling sinabi na magtiwala sila sa kanya, dahil magagawa daw nilang makasurvive sa misyon na ito. Si Andrew ay biglang nagsalita at sinabing may tiwala siya sa kanilang leader ng grupong ito.
Ang bodyguard ni Andrew ay nagulat sa ginawa nito, kaya naman muling sinabi ni Andrew na si Encrid na daw ang kanilang leader ngayon. Sinabi ni Andrew na susunod sila sa mga utos ni Encrid, kaya naman ang bodyguard ni Andrew ay wala nang nasabi. Ang ating bida ay nagsimulang kumilos at sinabing sumunod sila sa kanya ng tahimik. Ang mga kasamahan ng ating bida ay yumuko ng tahimik at sinunod ang sinabi ni Encrid. Habang naglalakad ang mga kalaban sa paligid para hanapin sila. Ang mga kasamahan naman ni Encrid ay natatakot at nakaalerto sa pwedeng mangyari sa kanila. Habang tahimik na nakayuko ang grupo ng ating bida, sila naman ay nakikitang dumadaan sa kanilang tabi ang mga kalaban. Habang dinadaanan sila ng mga kalaban ng hindi napapansin, iniisip naman ng ating bida na ito lang ang tanging lugar na nakita niya na hindi nadadaanan ng mga kalaban. Ilang sandali pa ng kanilang pananatiling tahimik sa isang lugar. Ang grupo ng mga kalaban ay tuluyan ng nalampasan sila. Habang patuloy na kinakabahan ang mga kasama ni Encrid, siya naman ay iniisip na nasusunod daw ang lahat ayon sa kanyang plano. Ang gabi ay malapit ng sumapit, at ang grupo ng ating bida ay narating na ang kanilang target. Ang mga kasamahan naman ng ating bida ay nagulat sa kanilang nakita, dahil sila daw ay nakarating na sa kampo ng kanilang kalaban. Ang ating bida ay iniisip na nagpapatrol ang kanilang mga kalaban sa matataas na damuhan at pinapatay ang mga taong napupunta dito, dahil sa may itinatago daw sila sa kampong ito na hindi pwedeng malaman ng kanilang mga kalaban. Ang ating bida ay muling napansin ang kakaibang watawat sa kampo. Naramdaman niya din daw na may kakaibang nangyayari sa lugar na ito. Ang ating bida ay sinabing magpatuloy na sila. Ang grupo ng ating bida ay nagpatuloy sa kampo ng mga kalaban, habang iniisip na hindi magtatagal lilitaw din ang kanilang tsansa na makaligtas sa misyon na ito. Mula sa sumunod na chapter, si Encrid ay balak na sunugin ang kampo ng kanilang kalaban. Ang bodyguard naman ay sinabing nababaliw na si Encrid dahil mahuhuli daw sila ng mga kalaban sa balak gawin nito. Tinanong ni Encrid ang pangalan nito, sinabi niya naman na tawagin na lang siya ni Encrid na Mac. Siya ay muling sinabi na hindi siya tatanggap ng pagtanggi sa kanyang plano. Si Mac ay nainis dahil sa pambabastos na ginagawa sa kanya, ngunit si Andrew naman ay inawat na ito. Ang ating bida ay nagsimula ng kumilos, habang si Andrew naman ay agad sumunod kay Encrid. Habang naiinis sumunod na din si Mac sa kanila, habang iniisip na naiintindihan niya ang sitwasyon, dahil wala na silang iba pang maaasahan kundi ang magtiwala sa kanilang squad leader. Si Encrid ay nagsimulang hiwain ang tent na ipinagtataka naman ni Mac. Matapos nilang makapasok, nagulat si Mac dahil walang kalaban sa tent na ito. Habang patuloy na tumatakbo sa kampo ng kalaban, napapaisip naman si Mac dahil sa kung paanong alam daw ni Encrid kung saan sila pumupunta. Napansin din ni Mac na walang anumang kaba si Encrid sa kanyang mga pinupuntahang direksyon. Si Mac ay nagtataka dahil sa kanilang pagpasok sa kampo ng kalaban, wala pa rin silang nakikitang kalaban dito. Si Encrid ay tuluyan ng huminto at sinabing maghintay lang dito ang kanyang mga kasama.
Iniisip ng ating bida na nagawa niya ng makapunta sa kampo na ito ng ilang dosenang beses na, nagtataka din siya dahil matapos daw nitong magalaw ang kakaibang watawat. Bigla na lang napansin siya ng mga kalaban sa paligid. Ang ating bida ay sinabi na ang prinoprotektahan daw ng mga kalaban ang kakaibang watawat, at mukhang ito din daw ang pinakamahalagang bagay na prinoprotektahan nila sa kampo. Balak din daw ni Encrid na sunugin ito. Si Mac naman ay nagtaka at iniisip na kung paano nalaman ni Encrid ang tungkol sa watawat bago pa sila makapunta sa lugar na ito. Si Mac ay may napagtanto at iniisip na mukhang sinabihan ng company commander si Encrid tungkol sa kanilang misyon. Sinabi ni Encrid na matapos magliyab ng watawat, agad daw proprotektahan ito ng mga kalaban. Si Mac ay patuloy na iniisip na kaya daw pala kinuha ni Encrid ang pagiging leader ng misyon dahil ito ay para sa sekretong misyon na ipinasa sa kanya. Ang ating bida ay sinabing magkakaroon sila ng tsansa na makatakas habang nagkakagulo na sa paligid mamaya. Ang plano ni Encrid ay hatihin sa dalawa ang kanilang grupo. Ang isang grupo ay magsisilbing distraksyon sa mga kalaban, at ang isa naman ay mag-uumpisa daw ng sunog sa paligid. Si Mac ay nagrekomenda na maging parte sa pangdistraksyon na grupo, na ipinagtaka naman ni Encrid. Ang ating bida ay iniisip na nagrereklamo lang ito kanina, kaya naman nagtataka siya sa kinikilos ni Mac. Makakabuti din daw ito sa kanya kung susunod ito sa kanyang plano ng walang reklamo. Si Encrid ay nagawa ng makarating sa puntong ito ng ilang beses, ngunit ito pa lang daw ang pagkakataon na may pinakamarami siyang nailigtas na kasamahan. Dahil ito na daw ang pinakamagandang subok niya, maganda ang pakiramdam ni Encrid na magagawa niya ng makasurvive sa misyon na ito ngayong pagkakataon. Habang nagbabantay ang kalaban, bigla namang binato ito ng bato. Matapos magpapansin sa mga kalaban, agad naman nang tumakbo si Mac ng mabilis. Ang mga sundalo sa paligid ay nagsimulang maalerto, kaya naman nagsimula na silang habulin ang kanilang mga kalaban. Si Encrid ay nagsimulang magtungo sa isang torch. Matapos makuha ang bagay na ito, iniisip niya naman na magagawa niya ng makaalis sa araw na ito. Habang tumatakbo ang isang kalaban naman ay nakahandang tapusin ang ating bida. Matapos iwasiwas ang sandata nito, nagawa naman nitong mahiwa ang dala ni Encrid. Ang ating bida ay nagulat dahil sa hindi niya narinig na may lumapit na tao sa kanya. Matapos ang kanilang paghaharap, iniisip naman ni Encrid na hindi niya pa nakikita ang lalaking ito sa mga nakaraan niyang pagsubok. Nagtataka din si Encrid dahil sa nararamdaman niya na malakas na manlalaban ang lalaking ito. Si Encrid ay sinabing huli na ang mga kasamahan ng lalaki na ipinagtaka naman ng kalaban. Ang apoy sa paligid ay mabilis nang kumakalat, kaya naman ang mga kalaban ay sinabing bilisan nilang apulahin ang apoy. Sila Andrew ay patuloy na tumatakbo sa paligid upang magkalat ng apoy, ngunit nakita na sila ng isang sundalo at inalerto ang kanyang mga kasamahan. Ang kaharap naman ni Encrid ay sinabing magpokus ang kanyang mga kasamahan na apulahin ang apoy. Ang ating bida ay iniisip na ang kailangan niya nalang gawin ay ang makaalis at makatakas sa lugar na ito.
Si Encrid ay nagsimulang maghanda para umatake sa kanyang kalaban na bukas ang depensa. Matapos sumugod siya ay malapit ng magtagumpay na matapos ang buhay ng kanyang kalaban. Mabilis itong lumingon kay Encrid, na kanya namang ikinagulat. Ang stab technique ni Encrid ay nagawang maiwasan ng kanyang kalaban. Patuloy pa ding hindi makapaniwala si Encrid, dahil sa bigla na lang siyang nagkaroon ng pinsala sa kanyang katawan. Habang iniinda ang kanyang pinsala, iniisip niya naman na napakaganda ng kanyang nagawang stab technique. Matapos lumingon ni Encrid sa kalaban, sinabi naman nito na sobrang hina ni Encrid. Paunti-unting tumatayo si Encrid, habang napagtatantong hindi niya magagawang matalo ang kanyang kalaban sa kanyang kasalukuyang kakayanan. Iniisip ng ating bida na hindi niya na mabilang kung ilang beses na siyang paulit-ulit sa araw na ito. Inakala din ni Encrid na matatapos niya na ngayong pagkakataon ang pagsubok na ibinigay sa kanya. Ngunit ang lalaking nasa kanyang harapan daw ang tunay na pagsubok sa misyon niyang ito. Habang inaalala ang kanyang pinsala, sigurado din daw siya na hindi siya mananalo sa kanyang kaharap na kalaban ngayon. Habang tumatawa ang ating bida, iniisip niya naman na uulitin niya na naman ang makasurvive sa matataas na damuhan para makarating sa kampong ito. Matapos mapansin ang kakaibang pagtawa ni Encrid, bigla namang nainis ang lalaki at tinanong kung bakit tumatawa ang ating bida. Habang nakangiti, sinabi naman ni Encrid na tatalunin niya ang lalaking nasa kanyang harapan. Ang kalaban naman ay nag-umpisa ng bumuelo at sinabing ipapakain niya sa mga aso ang mga parte ng katawan ni Encrid. Habang naghahandang umatake, iniisip niya naman na malalapasan niya din balang araw ang pagsubok na ito.